Target spotted! Ang kada bitaw ng darts pin may kasamang concentration. Yan ang pinatunayan ng nasa 70 darts player na nagsama-sama sa isang torneo sa Lipa City, Batangas. Ang ilan sa kanila mula sa lalawigan ng Laguna, Cavite at Quezon.
We called it 501. We both have 501 as we start, magkalaban tayo. Unahan tayong ma-zero out yung 501. But we have to do the zeroing of that by hitting doubles on the last pin. So you have to maybe keep a balance of 20. Then you have to hit double 10.
Bagamat patuloy ang pag-usbong ng darts community sa iba't ibang lugar, naniniwala ang grupong kailangan ng suporta ng local and national government.
Sponsoran nyo kami, kilalanin nyo kami, suportahan, gawin nyo dahil gusto nyo rin yung larong dart. Suportahan nyo kami kasi susuportahan nyo yung dart.
May future raw ang darts game kung maipagpapatuloy lang ng mga kabataang gaya ni Leonard.
Natututo din po magkwenta po ng mga math po. Nakakatulong din po sa pag-aaral.
Ilang darts competition man ang nasalihan ni Luis sa loob at labas ng bansa, patuloy daw nahahasa ng laro ang focus niya at disiplina.
Dahil tsaka may mga rules and regulation, bale nagiging ano sila, yung natututo sila maging ano, disiplinado, hindi basta yung lalaro, lalaro lang.
Goal ng Darters Club na makapagdala sila ng Philippine representative sa World Cup of Darts. Verna Malaluan, CNA Digital Media and Public Affairs.